Pasado alauna sa Udto, Agosto 22, klarong nakuha sa CCTV footage ang palit barya modus sa usa ka lalaking nakahelmet sa usa ka tindahan nga nahimutang sa Barangay Tambler Jensen. Mipalit kini kunuhay gata sa tindahan dayon gibayad ang bitbit -bit ni ining usa ka libo ka pesos. Wala niya kini gidayon og palit, rason nga giuli usab sa kahera ang kwarta. Makita sa video nga human na dawat sa sospek ang 1,000 pesos, paspas -pas ni ining na alisdan og 100 pesos sa iyang pikas kamot, dayon meriklamo nga mali ang nasukli kaniya, rason nga gibayluhan kini sa kahera o sa kalibog ka pesos. Wala nako ko nabantayan niya, nagkuot siya sa iyang bulsa, Di, ano niya sa taas nga, unsa ni eh. 100 iyang gipakita sa kuha niya, mauto Ma na, Gitagaan na po nako ko siya mora duha na to siya ka 1,000 akong giyatag siya ha ma'am. Luyo sa modus, makita usab sa video ang pagpangawat og baligya sa sospek. Asa nakita siya sa bata, rason nga gihapak niya kini sa gikuhang tinapay. Nangita ko ang sa kamera na maklaro na ko iyang naong. Na discover pa inon nga na uh, pa siya ng mga baligya. Tungod sa kabisi, taod-taod pa na pamatikdan nga nabiktima na di ay siya sa palit-barya modus. Katong ano ma'am, tong gitanaw na 1,000. kulang isa. Sa imo Sa akong kaha. Matud pa sa nanag-iya sa tindahan, nga dili na kini ang unang higayon nga nabiktima ilahang tindahan sa barya modus. Tambag na lang niya sa mga duna usab tindahan. Ang kwan gina ko ma'am pagpatanggal sa helmet, dugay naman siya nga palisi. Pero kaning dili na to kailan, nagatabon naga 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 pa gyan, nagamas pa naga nagahelmet pa. Kaya na, something na himoon na Magandam juga. Ang sospek nga lalaking nakahelmet du na usab ka ubang babayi nga sa tindahan. Gani muundang na usab og trabaho ang kahera nga si Alias Reyes tungod sa kahadlok nga nabating mautro na pud kini nga mabiktima sa palit barya modus. Kini si Liza Labaho, In the Heart of Changing Lives. Brigadanus.